Hi guys, after ko maihatid yung mga anak ko sa school, ay nakiupo muna ako dito sa Jollibee. At naisipan ko guys na umorder ng uh, coffee kasi hindi ako nagdala ng kape at wala pa akong breakfast. So binilhan ko na rin si Bunso ng uh, pancake kasi yun ang request niya sa akin. So ayan guys, tinitimpla ko muna ang aking kape kasi mas maganda yung uh, tayo ang magtitimpla para matansya natin, di ba guys?
Akin. P.
O sino nakarelate dyan kung magbibili kayo ng kape sa Jollibee at hihingi pa kayo ng extra cream, di ba? So ako kasi mahilig sa cream. Ayan. Tapos, siyempre, uh, kukunti lang yung sugar, guys. Kasi, uh, nagbabawas na ako ng sugar ngayon. Nagbabawas ng sugar, tapos mga matamis pa rin naman yung mga kinakain. Ay, hindi nga, guys. Totoo nga yan. Nagbabawas na nga talaga ako ng sugar sa kape. Lalo na sa lahat mga kinakain ko. Kasi, uh, ang sugar kasi isa sa atin na nagpapataba, ganun. At saka, mahirap din kapag maraming sugar dahil magkaka-diabetes tayo.
Magkano?
Sa umaga kasi guys, kukunti pa lang ang customer ng Jollibee. Kaya gustong-gusto ko dyan magtambay.
B.
At saka, hindi naman palagi kasi siyempre, kahit mura lang yung kape dyan, eh, yung pambili mo ng kape, eh, pambili mo na lang ng snack ng mga kids. Ayan, kapag hindi ako nakapag-breakfast, ay yung mga anak ko lang ang nagbe-breakfast. Kaya nagkakape lang ako. See you lang guys.
Ko dyan.
Thanks for watching. See you sa aking next video.